So, ayun nga mga mama and sir, no? Gusto ko lang sana mag-comment sa nung nakaraang post ko nung tawag dito sa traffic signs, no, na pinost ko na tama ba o mali, hanapin natin siya. So lang mag-comment sana kasi maraming nagsasabi na mali daw yung sinabi ko, eh mali daw yung post ko na yun, no? Kasi nagtanong kasi ako doon na kung yung traffic rules na yun, eh tama ba o mali, kung merong misconception, parang gano'n, no, may conflict, eh comment tayo, no? Tsaka bago pala simulan yung tawag dito, yung <clears throat> comment ko dun sa nakaraang post natin, eh sa mga hindi pa po naka-follow sa page natin, mag-follow po kayo para at least magkaroon po kayo ng idea sa mga driving tutorials and tips po, no? Ay, follow nyo po yung page ko, Journeyy Private Driving Instructor. Okay? Hanapin natin yung post ko nung nakaraan. Yun, saan siya? Yun, ito siya. <clears throat> Tama ba o mali? <laughs> Labas mga professional driver, no? Okay. Unang-una, ito pong post ko na to, eh parang nakuha na ko po to sa may kung pinaggayahan o pinagkunan po nitong ang picture na to sa ibang mga post. Kumbaga, sariling picture ko po talaga to. Ang una po kasi na, kaya tinanong ko po nung nakaraan, tama ba to o mali? Sa totoo lang, itong signs na po na to, eh, tama naman po talaga siya. So, kaya no, right turn on red signal, stop here on red signal, tsaka right lane must turn right. Okay. Ang napansin ko lang po dito na parang mali, eh yung stop here on red signal. Kasi kung mapapansin nyo po, <clears throat> napakalapit na po nung stop here on red signal sa mismong intersection. Kasi kadalasan po sa ginagamit po itong stop here on red signal, medyo malayo po siya sa intersection. Kumbaga parang ganun po. Kasi nga minsan nilalagay po ito para at least maiwasan po yung matamaan ng truck, para nilalayo po nila yung stopping lane sa intersection, no? Kaya dito po talaga sa picture na to, dapat ang nakalagay lang po dyan is parang stopping lane. Stopping lane lang po dapat siya para yun, para at least. Tsaka itong right lane must turn right, tama naman po siya. Basta nasa kanan po kayo, dapat kakanan po kayo once na nag-green po yung light. Okay, dapat po itong kan po, yung right lane must turn right, eh, hindi po siya visible, no? Kumbaga pag tulad ng motor na to, natatakpan na po niya, yung mga ibang motorista po, eh, hindi na siya makikita. Kasi masyado po siyang nasa baba. Dapat po dito, tinanggal na po nila tong stop here on red signal, then inangat po nila tong right lane must turn right para at least visible po siya, no? Yun po yung comment ko po dito, kaya tinanong ko po kung tama ba o mali. Kung yun sa sinasabi po ng iba na marami nagsasabi na nag-post daw ako, hindi ko daw maintindihan itong picture na to. Parang naging, ang sabi nila, contradict daw yung no right turn on red signal tsaka right lane must turn right. Tama po yan, wala pong mali dyan sa dalawa na to. <clears throat> Ang sinasabi ko lang po ay dapat tinanggal na po to, tsaka dapat medyo tinaas po to. Ang magiging contradict po dyan minsan kapag ang nangyari po is turn right anytime with care, yon mangyari po na contradiction, no? Pero sa signs po na to, wala po siyang contradiction, no? Kaya ang mali lang po talaga dito eh dapat tinanggal na po nila to, pinalitan po ng stopping lane para at least itong right lane magkaroon po ng space para dito. Yun lang guys, no? Salamat po, ingat!